Pamilyar ka rin ba sa prutas na ito? O baka ngayon mo nga lamang ito narinig? Ito ang prutas na Katmon o tinatawag ring elephant apple sa Ingles. Isang kakaiba at pambihirang prutas dito lamang sa Pilipinas at kung sakali na makita mo nga ito, ay di mo rin ito marahil papansinin. Subalit alam mo ba na ang punong ito o ang prutas na ito ay isang kapaki-pakinabang na halamang puno dito sa atin sa Pilipinas? Makakain at gamot sa ilang karamdaman. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang prutas na Katmon at ang mga pambihira nitong gamit at pakinabang. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Katmon o Dillenia philippinensis, Philippine Simpo o Elephant Apple kung tawagin. Isang puno na may kadalasang taas na 15 talampakan. Mayroong mga makikintab na dahon at mapuputing bulaklak. Karaniwang ginagawang garden tree ang punong ito, o kaya naman ay itinatanim sa bakuran sapagkat mainam itong lilim at napakagandang tanim sa bakuran. Karaniwang tumutubo ang puno ng Katmon sa mga malalamig na kabundukan, lalo na nga sa mga probinsya. Alam mo ba na ang punong ito ay na-feature na nga sa ating Philippine 25 centavo coin noong 2017 bilang bahagi ng New Generation Currency Coin Series ng Pilipinas? Ang punong ito rin ay kadalasang ginagamit sa paggawa ng mga muebles dahil sa kalidad nitong kahoy, at ang dagta naman nito ay ginagamit bilang dye upang kulay sa mga tela. Subalit ang espesyal na bahagi ng punong ito ay ang kanyang bunga. Isang malamang mga hibla o pulp na maayos na nakasalangsan at nababalot ng animoy mga sepals o mga sariwang dahon. Ito ay kadalasang kulay berde, maasim, at may lasang maihahalin tulad nga sa green apple. Kadalasan itong ginagamit sa paggawa ng mga jam, sauces, at mga sangkap bilang alternatibo sa pang-asim sa sinigang na isda. Ang katas nito ay mainam ring iniinom bilang panlunas sa mayroong mga ubo. Haluan lamang ito ng konting asukal o di kaya naman ay honey. Batid mo rin ba na mahusay rin ito bilang panlinis o bilang pampakintab ng inyong mga buhok?
Ayon nga sa pag-aaral, ang prutas na ito ay nagtataglay ng mga anti-leukemia at antioxidant properties. Kaya naman, mainam itong panlaban sa mga sakit-sakit sa katawan at upang maging masigla ang ating mga balat. Hindi ba't napakahusay pala ng puno ng Katmon? Isang puno dito sa atin na masasabing maraming gamit at maitutulong sa atin. Marapat lamang nabatid natin ito upang ating bigyan ng pansin at huwag basta-basta putulin. Sa inyong probinsya, mayroon pa bang mga puno ng Katmon? Ikaw, nakatikim ka na rin ba nito? Nakita mo na ba ang prutas na ito na kapamilya ng langka? Isang hindi masyadong pinapansing uri ng puno dito sa atin sa Pilipinas. Subalit hindi batid ng nakararami na napakahusay pala ng punong ito, ang puno ng Tipolo. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isa na namang pangkaraniwang puno dito sa atin na madalas makikita. Subalit hindi pinapansin, ang puno ng Tipolo. At batid mo ba na napakarami rin pala nitong pakinabang? Ito ang puno ng Tipolo o Antipolo sa Katagalugan. Tinatawag rin itong kalamunggi, kalo, pakak at tayep sa mga Aeta. Ang Tipolo ay isa sa 60 uri ng mga punong kabilang sa pamilya ng breadfruit na gaya ng langka o Moraceae. Sa puno ring ito nagmula ang pangalan ng isa sa mga kilalang sentrong bayan ng Rizal, ang Antipolo City. Isang mataas na puno ang Antipolo na kadalasan ay umaabot nga ng hanggang 30 metro ang taas at may tinataglay na mga dahon na maihahalin tulad nga sa rimas. At mga bunga na biluhaba at nagkukulay dark yellow o dark brown tuwing mahihinog na. Bagaman hindi nga kinakain ang bunga nito, ay mapapakinabangan naman ang mga buto nito na maaaring kolektahin at isangad o kaya naman ay iprito. Ito ay masarap at malasa na maihahawig nga sa lasa ng mani.
Madalas tumutubo sa mga gubat at mga gilid ng sapa ang puno ng tipolo. At marami nga ito dito sa atin sa Pilipinas. Subalit, maliban sa mga buto ay mayroon pa pala itong ibang pakinabang. Ang katawan o ang puno ng tipolo ay karaniwang ginagamit rin sa paggawa ng ilang mga muebles. Ang mga dagta naman nito buhat sa balat ay ginagamit kadalasan sa panghuhuli ng ibon. Ang pinakuluang katawan o sanga ng tipolo ay maaari ding gamiting panghugas ng mga sugat o mga kati-kati sa balat sapagkat ito ay mahusay na antimicrobial agent. At batid niyo ba na ang mga Aeta pala ay kinakain ang mga murang dahon ng puno ng tipolo? Mainam din itong pinagmumulan ng papel ang katawan ng tipolo. At kung malamok naman sa inyong bahay o sa inyong bakuran, ay magsunog ka lamang ng tuyong dahon nito dahil ito ay mahusay na mosquito repellent o pantaboy ng lamok, niknik at ilang kauri nito. Ang mga balat din ng punong ito ng tipolo ay nilalala upang gamiting panali o gamiting lubid para sa mga hayop. Kaya hindi lamang ang buto ng antipolo ang mapakikinabangan mo, pati na rin pala ang iba pang bahagi nito. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.